Okay? Alright. Magandang araw po sa ating lahat, mga kababayan. Ang pag-usapan po natin ngayon ay itong napakabastos at parang wala sa katinuan ng pag-iisip. Itong matanda na bastos pa, parang walang pinagkatandaan, sinungaling, berdugo. Alam niyo kung sino? Wala namang iba dito sa Pilipinas na may ganong characterization, di ba? Si Digong Duterte. Yun po ang topic ko ngayon. So, ano tungkol sa kanya? Nitong mga nakaraang araw po kasi, doon sa interview sa kanya, doon sa Tacloban, doon sa ginawa nilang Maisug Rally, di ba, in-interview siya? At doon, nagsalita siya ng pinapabulaanan na naman niya yung mga dati na niyang pinagsasasabi na masasama tungkol kay PBBM. Na kesyo, wala naman daw siyang galit kay BBM. Wala naman daw siyang balak na ibagsak ang gobyernong Marcos. Pero, ang kasunod nun, sa mga sinasabi niya, sabi niya ang gusto ko anya sa'yo, magtrabaho ka. Referring to President Marcos. Wala anya akong balak na pataubin yung gobyerno mo. Wala akong balak na patalsikin ka. Ang gusto ko sa'yo, magtrabaho ka. Idukduk mo ang ulo mo sa mesa, magtrabaho ka. Dahil you are being paid by us. Sinuswelduhan ka, kaya magtrabaho ka. My goodness, mga kababayan, anong klaseng tao ito, matanda ito? Na pagsasabihan niya na isang pangulo ng bansa, pagsasabihan ng isang private citizen na magtrabaho ka, na para bang nakakautos siya sa isang alipin niya, mas mababa sa kanya.
Talking to the president like that? Sino ka? Na akala mo naman hindi siya naging presidente na alam niya kung gaano kabigat ang trabaho ng isang presidente. At ano ang akala mo, Digong, dito sa Pangulo namin? Anong akala mo kay PBBM? Hindi nagtatrabaho? Hindi ba siya nagtatrabaho para pagsabihan mo na magtrabaho ka? And the way you talk to the president, para bang nakakautos ka, para kang isang amo, amo na berdugong amo, na nag-uutos sa kanyang alipin. Sino ka, Digong? Ikaw nga, ano bang nagawa mo nung nakaraang 6 na taon? Sige nga, ano ang mga na-achieve mo para magsasalita ka dito sa Pangulo ngayon? Bastos! Mga kababayan, napakabastos ng taong ito. Ako yung nasasaktan po para sa Pangulo. Dahil itong Pangulo natin eh, alam nyo naman na hindi yan pumapatol eh. Yun na nga ba po ang problema? Yun ang sinasabi ko na problema dito sa Pangulo natin na hinahayaan lang yung mga tao na bastos-bastusin siya, yurak-yurakan siya. Well, tayo po na mga observers, tayong nanunood, siyempre nakikita natin kung sino ang mas sibilisadong tao, kung sino ang mas matino, kung sino ang mas edukado, sino ang mas maayos ang karakter. Dahil itong ginagawa po ito ni Digong kay President Marcos, dito lang po nagpapakita kung gaano siya kasamang tao. Napakasama ng ugali. Na para ba, bakit mo uutusan ng isang pangulo na magtrabaho ka, idukduk mo ang ulo mo dyan sa mesa? Hindi nga po siya naglalagi sa mesa, di ba? Ibig sabihin, pag nandiyan ka sa harap ng mesa, nakaupo-upo ka lang dyan. Eh, umiikot nga sa buong bansa, oh. Nagpapagod. Halos hindi na nga yata yan nagpapahinga ng maayos. Araw-araw nasa labas nagtatrabaho, pati weekend.
Ikaw nga eh, nag-ikot ka ba sa buong Pilipinas nung ikaw ang Pangulo? Dinalaw mo ba yung mga taong, yung mga mahihirap na tao sa mga malalayong probinsya, malalayong lugar, yung mga nasa laylayan? Naisipan mo man lang bang dalawin? Di ba hindi? Ito yung Pangulo na inilalapit niya ang sarili niya sa mga taong halos hindi pinapansin ng mga nakaraang Pangulo. Ngayon nga lang yata ito nangyari na ang Pangulo, kahit na nanalo na, parang ngayon nga lang siya umiikot sa buong Pilipinas na kagaya ng mga, no, not kagaya, in contrary doon sa gawain ng mga ibang kandidato na makikita mo lang sa mga bayan-bayan, sa mga barangay-barangay, lalapit sa tao kapag nanliligaw sa mga botante. At pagkatapos na manalo, di ba hinahalos hindi mo na malapitan? Nakapaligid mga goons na mga bodyguard, unreachable. Ito nga po baliktad, di ba? Hindi natin siya gaanong nalapitan noong kampanya, pero ngayon, nanalo na siya, ngayon siya mismo lumalapit sa tao para maghandog ng tulong. Yung mga ginagawa, kung hindi siya nag-iikot dito sa mga liblib na lugar ng bansa, di ba bumibiyahe siya sa abroad? Bumibiyahe siya, trabaho pa rin. Hindi kagaya ng mga pinagsasabi ng mga anti-Marcos dyan na bumiyahe na naman niya. Naglakwat siya. Nagsayang ng pera. Mga hindi nag-iisip. Sino ka ba? Ikaw ba, magpapagod ka ba na bibiyahe ng malalayong bansa? Para lang, for what? Kung wala kang sadya na importante para sa bansa dahil ikaw ay isang pangulo. Sa mga tao na marunong mag-umunawa, inuunawa kung ano ang ginagawa ng pangulo, tinitingnan, nakikita kung ano talaga ang kanyang ginagawa bilang pangulo. Kami nakikita namin na hindi siya naglalakwatsa sa abroad. Di ba nakikipagkaibigan siya sa international community? Nakikipagkaibigan, nagmamarket. Di ba? Nagmamarketing siya. Naghahanap ng mga investors. Naghahanap ng suporta militar. Dahil nga meron nga tayong problema dyan sa West Philippine Sea.
Hindi nyo ba nakikita ang bunga, ang resulta ng kanyang mga biyahe? Ito po ang problema dito sa mga anti-Marcos na ito. Napakababayas. Wala na kayong inakita dito sa Marcos, kundi puro kasamaan. Hindi nyo makita yung mabuting ginagawa. Even doon sa una, sa Marcos Sr., ang nakita nyo lagi yung kesyo nagnakaw, hindi nyo naman mapatunayan. Nagnakaw pala. O bakit hindi nyo inimbestigahan? Inimbestigahan ba? O, inimbestigahan. Anong resulta ng investigasyon? For 30 plus years. Bakit hindi nyo imbestigahan? Or, nagkaroon na nga po ng mga investigasyon at wala naman pong napatunayan na sila nga ay nagnakaw. At itong bagay na ito ayaw tanggapin. Ayaw tanggapin ng mga anti-Marcos, lalo na itong mga dilawan. Hanggang ngayon, akala mo sila lang ang malinis. Kaya pala, for over 30 years, ano nangyari sa Pilipinas nung pinatalsik ninyo yung Marcos Sr.? Alam niyo, dilawan, kung hindi ninyo tinanggal yung Marcos Sr., itong panahon na ito, mga kababayan na marunong umintindi, wala sana tayong problema dyan sa West Philippine Sea. Hindi sana tayo naaagawan ng teritoryo. Hindi tayo nakikiusap, nagmamalimos ng tulong mula sa ibang bansa. Dahil ang programa ni Marcos Sr. noon, lahat pampaangat ng bansa, whether economic or military, educational. Siya lang po ay ang may mga programang ganon. Kaya di ba, nung si Marcos Sr. ang presidente, napakalakas ng Pilipinas. Hindi makadraw yung China. Nirerespeto nila yung Pilipinas noon. Hindi naman sa kinakatakutan, kundi nirerespeto. At walang naglakas loob na mangangkin, manakop ng teritoryo natin. Kaso, mga taong inggitero, inggitera, yan kayo mga dilawan. Super inggit kayo kay Marcos. Gusto nyo kasi na kayo naman ang maging pangulo. Galit na galit kayo kasi 20 years na siyang nakaupo bilang pangulo. Alam nyo, para sa akin, ako okay lang ang isang pangulo kung umupo siyang pangulo for life.
Kung maayos ang ginagawa, kagaya ng ginagawa ni Marcos noon, visionary siya eh. Yung kanyang vision ay gawing superpower ang Pilipinas. Kaso may mga nainggit na gusto ring maging pangulo. Okay lang sana kung nagawa ninyo yung mga pumalit kay Marcos, sana kung nagawa ninyo na mas mabuti pa. Kung nagawa ninyo mas asensado, mas respetado yung bansa natin. E kaso hindi, inilubog ninyo sa kumunoy. Hanggang ngayon, ganun pa rin ang mga litanya ninyo. Masama yung Marcos. Mga BS kayo. Oh, lumayo na naman ako. Ang pinag-usapan natin si Duterte, di ba? So, balikan ko si Duterte. Lagi akong napapalayo sa main topic ko eh. Itong Duterte nga po, ang napapansin ko, ewan ko sa inyo kung napapansin, ako napapansin ko sa kanya, he is mentally deranged. May problema sa tuktok. Ano ba ang tawag doon? Illusion of grandeur. Ang isip niya, siya ang pinakamataas, siya dapat ang sinasamba, siya ang dinidiyos, siya ang nasa kapangyarihan. Ayaw niya na mayroong nakakasapaw sa kanya. Tingnan mo ngayon na si Marcos na ang mayroon ng may hawak sa kapangyarihan na ginugusto niya. Inaasam niya na maging kanya lang habang buhay. Di ba galit na galit siya kay Bongbong Marcos? Kasi ayaw daw bumaba sa pwesto, oh. Di ba? Pinaparesign nila kung ano-anong paninira ang ginagawa nila para lumaya sa pwesto, para sila na uli. At ngayon kung makapagsalita, eh, yun po, my God, hindi ko po talaga matake, hindi ko magustuhan yung pagkakasabi niya na Marcos, magtrabaho ka dyan hanggang 6 na taon, idukduk mo ang ulo mo sa mesa. Parang nakakautos ng, parang hindi pangulo ng bansa ang sinasabihan. Akala mo eh, nag-uutos ng isang alipin. Bastos ka, Duterte. Walang hiya ka, ang sama-sama mo. Sino ka para utusan mo yung pangulo ng ganyan?
Napakahayop. Tapos ito isa pa, yung ginagawang biru-biruan ang lahat. Pati batas natin, wala siyang respeto sa batas, walang respeto sa kapwa, walang respeto sa hustisya. O di ba kamakailan na nung sabi niya? Alam daw niya kung nasaan nagtatago. Alam niya kung saan ang kinaroroonan ni Quiboloy. Pero hindi daw niya sasabihin kung nasaan. Tapos ngayon, ang sinasabi ng mga kampon niya, nagbibiro lang daw. Sabi ni Robin Padilla, tanga. Baka niya nagjo-joke lang. Ito mga ganito kaseryosong bagay, gagawin mong joke-joke lang? Ano ka, Robin? Kahit kailan talaga ang katangahan mo. Buisit ka. Sa 2028, bagsak ka na, hindi ka na makakaulit. Wala ka. Pare-pareho kayo ng amo mo. Napakabastos ninyo. Nagtatago ng, di ba mga kababayan, dapat may kaso yan eh. Bakit hindi kasuhan niyang Duterte na yan? Ano ba yung kaso niyan? Nagkakanlong ng kriminal? Obstruction of justice? Alam mong hinahabol ng batas, sasabihin mo, itinatago mo kusa. Hindi mo man sabihin, kami alam namin tinatago mo eh. Sabihin mo man na hindi mo alam kung nasaan, nobody will believe you. Sino maniniwala na hindi mo alam kung nasaan siya? Eh, sanggang dikit kayo. At saka ikaw ang administrador. Administrador ng iniwanan niyang kaharian. Which, I think, in truth, ay iyo din naman. Iyo din naman na assets, properties, kayamanan. Na inilagak mo lang, ipinangalan mo lang kay Quiboloy. Kaya nga ikaw ang ginawang administrador eh. Dahil for sure, ikaw mismo ang nagpresenta kay Quiboloy. O yan. Ako dapat ang mamahala niya habang nagtatago ka. Dahil akin naman talaga yan. Hindi kaya ganon?
Ginagawa ninyong biru-biruan lang ang lahat, pati batas, pati hustisya. Idinimanda ka ni Castro, hindi ka sumisipot. Ngayon, ipinatawag ka sa Kongreso para may mga pananagutan ka eh. Hindi mo sinisipot. Kasi bakit? Hindi mo kinikilala ang batas. Wala sa iyo ang batas, wala sa iyo ang hustisya. Ikaw ang batas kasi. Ikaw ang batas, ikaw ang hustisya. Binabastos mo ang batas. My goodness, mga kababayan, naturing ang isang abogado, naging prosecutor, naging pangulo ng bansa, tapos ganyan ang asal, hindi marunong rumespeto. Di ba? Walang respeto sa kapwa-tao, walang respeto sa batas. Mahilig maglaro ng tao. Di ba si De Lima pinaglaruan mo? Ngayon, lahat pinaglalaruan mo eh. Alam niyo mga kababayan, itong taong ito, hindi natin alam kung magbabago ba ito bago ito mamatay. Parang there is no sign of repentance. No sign to change. Para bang hanggang sa huling hininga niya, ay ganyan siya. Asal demonyo. Bastos. Bastos sa pinakabastos. Diba mga kababayan? Yun lamang po. At pinapaalala ko po lagi na mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Maraming salamat sa panonood. Ito po muli ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Peace.